Hello mga Peps, kumusta kayo dyan? Okay, nahanap po tayo sa gawas. <laughs> Ngayon is papunta tayo ngayon sa Toyosu Hot Spring sa Mainit, Davao de Oro. Yan, okay. Magtampisaw tayo ngayon sa Hot Spring. Yan. Okay. From Davao mga Peps, 2 hours siguro yung biyahe from Davao. Sasakay ka ng bus papuntang Nabunturan, 2 hours, tapos from Nabunturan pwede kayong sasakay ng jeep or magpakyaw ng habal-habal. Pero may sasakyan kami, so nakisakay lang ako mga peps. Ito yung driver natin. Shoutout kay Paul. Alright. <laughs> Okay. Hey mga peps, palpak ang mong Toyosu Hot Spring. Sirado ni mga peps.
Oh no!
Palpak. Balik kami mga peps, hanap na lang kami dito ng baka may ibang resort dito sa Nabunturan. Okay mga peps, palpak mo na tong kuan. Palpak yung hot spring natin. Niyaya dito na lang tayo sa anong tawag dito? Junora Family Inland Resort. Yan. Sana open to para hindi na tayo mapalpak na naman. <laughs> Okay, tatanong na tayo. Okay mga peps, we are now at Junora. Yan. Junora Inland Resort sa Davao de Oro. Yan.
Pila yung feet kalalam dire? 5 feet.
5 feet yata. Yung entrance mga peps is 50 pesos yung entrance fee. Yan, yung cottage niya is 300. Yan. Punta tayo dito. Yung peps. Mao ni yung pool dress ng mga kuan, pangbata. Yan. Okay. Tapos dito sa Pikas, mo to ang pandagko, 5 feet. Ito yung mga cottage ito mga peps. Yan. Yung klase na cottage na yan, is 500 yata. Tapos yung dito is yung tag 300 pesos. Mao ni ang kuan dre, ang pool dre. Yan, ito yung pool dito mga peps. So nga nice mag ligo dito sa Junora. Yan. Inland Resort, yan. Tapos meron silang slide dito. Yan, yung makikita niyan, yan yung slide dito. Yan, tapos ang lalim ng pool is 5 feet. Yan. So, pwede mag-dive yata dito kasi 5 feet eh. Yan. Yan, tapos doon sa kabila, yun naman yung slide ng para sa mga bata. Yan. Okay. Meron kayong mga kids, pwede dito. Yan. Yan. Lumapit tayo sa slide. Yan. Yung slide nila mga peps, yun, no? Oops. Yan. Yan. Medyo mataas din yung slide. Yan. Tapos, ito yung isang pool nila dito. Yung swimming pool nila isa. Kaso, hindi nila pinapaliguan ngayon. Parang for cleaning yata ito eh. Yan. Mga cottage nila mga peps, yung mga cottage ito nagre-rate sa 300 to 500 pesos. Yan. Kung hilig mo kanta, na videoke dire. Yan. Mga cottage dire kana mga cottage mga peps is 300 na siya. Yan.
Kini mo ni ang karakter sa kuan sa Toy Story. Yan. Kalimot ko kung kita pangalan na niya. Ano, kana nagtindog diyo, na naka space suit. Yan, mo na siya. Okay. So, mamaya, liligo tayo mamaya at try natin mag-slide. Okay. Okay, mga peps, try natin ang slide ng Junora. Yan. Try natin yan. Kasama natin si Alex. Alex! Alright. Yan. Medyo mataas tong slide na dito ah. Go! Okay mga peps, uwi na kami. Tapos na kami dito sa Junora Inland Resort. Yan. Uy, may pusa. Yan. Silip ulit sa ating slide of Spider-Man. Yun si Spider-Man. Yun yung slide kanina. Yan. Okay. Tapos na kami. Bye-bye!